Si Elon Musk, ang pinakamayamang tao sa buong mundo at ang utak sa likod ng Tesla at SpaceX, ay muling gumagawa ng ingay at sa pagkakataong ito, tila ang Pilipinas ang nasa kanyang radar. Ngunit bakit nga ba ang Pilipinas? Bakit hindi Indonesia, Malaysia o Cambodia, na mas malaki ang GDP o may mas malalaking populasyon? Ano nga ba ang nakikita ni Musk sa ating bansa na tila hindi pa natin nauunawaan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Marahil ay kilala na ng marami si Musk bilang isang game changer. Sa kanyang matagumpay na pamumuno sa mga kumpanyang nagbago ng iba't ibang industriya mula sa electric vehicles hanggang space exploration, walang duda na handa siyang humamon ng panibagong tradisyon. Ngunit ang usapin ng kanyang interes sa Pilipinas ay tila mas malalim kaysa sa simpleng pagpapalawak ng kanyang negosyo. Magsimula tayo sa kwento ng kanyang pagkuha sa X na mas kilala noon bilang Twitter. Ang Twitter na itinatag noong 2006 ay naging isa sa pinakamalaking social media platform sa mundo. Noong 2022, tahimik na binili ni Musk ang 9% stake sa kumpanya, na nagpagulat sa maraming tao. Ngunit hindi siya tumigil doon at nag-alok rin siya ng $44 billion para bilhin ang buong kumpanya. Bagamat sinubukan ng board ng Twitter na harangin ang kanyang alok gamit ang poison pill strategy, nanaig pa rin si Musk na mabili ito. Gayunpaman, naging kontrobersyal ang transaksyon na ito. Noong Hulyo 22 taon, bigla niyang tinangkang umatras sa deal, sinasabing may mahalagang impormasyon ang Twitter na hindi nila inilalantad, partikular tungkol sa fake accounts. Nauwi ito sa legal na usapin, ngunit sa huli itinuloy ni Musk ang pagbili at naging opisyal na may-ari ng Twitter noong Oktubre 2022. Pinalitan niya ang pangalan nito bilang X at ginawang pribado ang kumpanya. Ngunit bakit nga ba ginawa ni Musk ang lahat ng ito? Bakit hindi niya sinabi agad na nais niyang bilhin ang buong kumpanya? At higit sa lahat, ano ang plano niyang gawin sa X bilang bahagi ng kanyang mas malaking ambisyon? Ang Pilipinas, bagamat hindi kasing yaman ng ibang mga bansa sa Asia, ay may kakaibang atraksyon para kay Musk. Isa sa mga dahilan ay ang geographical na lokasyon nito na maaaring maging mahalaga para sa kanyang mga proyekto tulad ng Starlink o isang satellite internet service na naglalayong magbigay ng mabilis na koneksyon kahit sa mga liblib na lugar. Sa isang bansang may maraming isla at limitado ang internet access, tiyak na may malaking potensyal ang Starlink. Bukod dito, maaaring nakita ni Musk ang Pilipinas bilang isang market na bukas sa pagbabago.
Ang ating populasyon na kilala sa pagiging aktibo sa social media ay maaring maging magandang pagsubok para sa mga bagong teknolohiya. Sa katunayan, isa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming social media users sa buong mundo. Kung magpapatuloy si Musk sa kanyang plano sa Pilipinas, maaring magdala ito ng malalaking pagbabago. Posibleng mapasok niya ang sektor ng infrastruktura o enerhiya gaya ng ginawa niya sa Tesla at Solar City. Maaari rin siyang maglunsad ng mga inobasyon sa transportasyon o komunikasyon. Ngunit sa likod ng mga ito, magiging positibo ba kaya ang epekto nito sa pangkalahatang ekonomiya o magdudulot lamang ito ng mas malaking agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap? Hindi natin maikakaila na may kasaysayan si Musk ng pagsasapribado ng mga pampublikong serbisyo sa ngalan ng inobasyon. Ngunit handa bang tanggapin ng Pilipinas ang ganitong uri ng pagbabago? Handa ba tayong yakapin ang mga teknolohiyang maaaring magdala ng progreso, ngunit may kasamang responsibilidad? Ang interes ni Musk sa Pilipinas ay isang bagay na dapat nating bantayan. Habang tila promising ang kanyang mga plano, mahalaga rin na maging mapanuri tayo. Sa mundo ng negosyo, walang kasiguraduhan, ngunit isang bagay ang tiyak na kung anuman ang gagawin ni Elon Musk, ay laging may malaking epekto ito. Kaya naman tara at talakayin natin ang mga plano ni Elon Musk para sa Pilipinas. Marahil narinig mo na ang tungkol sa pagpapalawak ng SpaceX sa Southeast Asia, kung saan ang ating bansa ang unang makikinabang sa kanilang satellite internet service sa pamamagitan ng Starlink. Ang serbisyong ito ay nakatuon sa pagbibigay ng internet access sa mga negosyo at gobyerno, lalo na sa mga lugar na mahirap marating. Ngunit ang tanong, ito ba ay hakbang lamang upang palawakin ang negosyo ni Musk o may mas malaking layunin siyang dala? Ang Pilipinas na binubuo ng mahigit 7,000 isla ay matagal nang nahaharap sa hamon ng hindi pantay na broadband coverage. Bukod dito, taon-taon tayong dinadatnan ng halos 20 bagyo na kadalasang sumisira sa mga infrastruktura at nagdudulot ng pagkawala ng koneksyon. Dito pumapasok ang Starlink o isang network ng libu-libong satellite na magbibigay ng mabilis at maaasahang internet kahit sa pinakamalalayong lugar. Sa panahon ng kalamidad, malaking tulong ito upang mapanatili ang komunikasyon sa pagitan ng mga isla. Ngunit bakit nga ba tila nakatuon si Musk sa ating bansa? Posible kayang may kaugnayan ito sa mababang halaga ng labor sa Pilipinas. Ang average na buwanang sahod dito ay nasa $500 lamang, dahilan upang makita ito bilang oportunidad na gamitin ang local workforce para mapalaki ang kita ng SpaceX.
Bukod sa teknolohiya, napapabalitang interesado rin si Musk sa real estate market ng Pilipinas. Kung totoo man ito, maaring magdulot ito ng iba't ibang epekto gaya ng una, pagsigla ng ekonomiya. Kung mag-i-invest siya sa real estate, maaring magdulot ito ng pagdagsa ng kapital na magpapasigla sa ating ekonomiya. Magreresulta ito sa mas maraming trabaho at mas mataas na consumer spending. Ikalawa, pag-unlad ng infrastruktura. Ang hilig ni Musk sa teknolohiya ay maaring magdala ng mga makabagong proyekto tulad ng eco-friendly buildings, smart cities at hyperloop transport systems. Malaking tulong ito upang mapaganda ang kalidad ng pamumuhay sa bansa. Ikatlo, urbanisasyon. Sa harap ng matinding traffic at kakulangan ng pabahay sa mga lungsod tulad ng Maynila, maaring magpatayo si Musk ng mga bagong urban centers na makakabawas sa overcrowding. Ikaapat, abot-kayang pabahay. Ang Tesla ay nagsusulong ng mga abot-kayang housing solutions gamit ang makabagong teknolohiya. Kung maipatupad ito dito, mas maraming Pilipino ang magkakaroon ng pagkakataong magkaroon ng sariling tahanan. Ikalima, paglawak ng teknolohiya. Ang ganitong uri ng investment ay maaaring gawing sentro ng teknolohiya ang Pilipinas sa Southeast Asia. Magiging daan ito para makaakit ng mga negosyo at talento mula sa iba't ibang bansa. Ikanim, potensyal na nagdulot ng malaking pagbabago sa Pilipinas. Ang ideya ng isang futuristic na lungsod o spaceport ay maaaring maging sentro ng turismo kung saan ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay dadagsa upang masilayan ang makabagong teknolohiya at inobasyon. Ang epekto nito sa lokal na ekonomiya ay hindi matatawaran. Ang pagtaas ng bilang ng turista ay maaaring magbukas ng mas maraming trabaho at negosyo. Gayunpaman, habang kaakit-akit ang ganitong posibilidad, mahalagang bigyang pansin ang mga hamon sa kalikasan na kaakibat nito. Bagamat isinusulong ni Musk ang sustainable development, hindi pa rin natin maikakaila ang mga potensyal na negatibong epekto nito sa kapaligiran. Bukod dito, ang mga proyekto ni Musk ay posibleng bahagi ng mas malaking plano upang isulong ang renewable energy at modernong transportasyon. Sa kabila ng mga magagandang layuning ito, tanong pa rin ng marami ay mas malaki ba ang magiging pakinabang nito kumpara sa mga sakripisyong kakailanganin? Habang sinusuri ang mga benepisyo, mahalagang pag-usapan din natin ang mga posibleng negatibong epekto ng malawakang urbanisasyon.
Isa sa mga pangunahing suliranin ay ang gentrification. Ang biglaang pagtaas ng halaga ng mga ari-arian ay maaaring magresulta sa pag-alis ng mga low-income residents mula sa kanilang komunidad. Ito ay maaaring magpalala ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan at magtulak sa marginalized communities palayo sa mga urban center at kanilang mahalagang pinagkukunan. Samantala, ang infrastruktura ng Pilipinas ay maaari ring maapektuhan. Ang mga malakihang proyekto ay magdudulot ng karagdagang pressure sa kasalukuyang infrastruktura. Ang mga kalsada, supply ng tubig at drainage system ay maaring hindi kayanin ang biglaang pagtaas ng demand na magdudulot ng mas matinding trapiko at iba pang problema sa mga lungsod. Kung walang maayos na pagpaplano, ang urbanisasyon ay maaaring magdulot ng mas matinding problema kaysa sa solusyon. Hindi rin maikakaila ang panganib sa kalikasan, ang clearing ng lupa, pagpuputol ng mga puno, at urban development ay nagdudulot ng pagkasira sa likas na tirahan ng mga hayop. Bukod dito, ang polusyon sa hangin at tubig ay maaaring lumala, lalo na kung ang mga proyekto ay hindi susundin ang mga patakarang pangkalikasan. Mahalagang balansehin ang modernisasyon at ang pangangalaga sa kalikasan upang mapanatili ang yaman ng ating bansa. Ang mabilis na modernisasyon ay maaari ding makaapekto sa kultura ng Pilipinas. Ang mga tradisyonal na gawi at mga makasaysayang lugar ay maaaring maisantabi upang bigyang daan ng mga bagong proyekto. Sa halip na mag-focus lamang sa modernisasyon, dapat isaalang-alang rin ang preserbasyon ng ating kultura dahil ito ang nagbibigay ng natatanging pagkakakilanlan sa ating bansa. Isa pang isyu ay ang posibilidad ng monopolyo. Ang kontrol sa mga kritikal na infrastruktura tulad ng transportasyon at enerhiya ay maaaring mapunta sa iilang kumpanya. Kapag nangyari ito, maaaring maapektuhan ang kompetisyon at inobasyon na posibleng magdulot ng mas mataas na presyo at mas kaunting pagpipilian para sa mga mamimili. Bukod pa rito, ang sektor ng paggawa ay maaari ring maapektuhan. Ang mga manggagawa, lalo na sa sektor ng konstruksyon, ay maaaring magdusa sa mababang sahod, hindi maayos na kondisyon sa trabaho at kakulangan ng benepisyo. Kailangang tiyakin na ang anumang proyekto ay hindi lamang magpapabuti sa ekonomiya kundi magbibigay din ng patas na oportunidad sa lahat. Huling isyu na dapat bigyang pansin ay ang kakapusan sa tubig at pagkawala ng mga lupang pang-agrikultura. Sa mabilis na urbanisasyon, maaaring maubos ang mga pinagkukunan ng tubig na mahalaga sa mga komunidad.
Bukod dito, ang conversion ng mga lupang sakahan sa urban areas ay maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkain sa hinaharap. Bagamat kahanga-hanga ang ambisyong hatid ng mga proyekto ni Elon Musk, mahalaga pa ring timbangin ang benepisyo at posibleng negatibong epekto nito sa ating bansa. Ano ang opinyon mo? Sa tingin mo ba'y mas magdudulot ito ng pag-unlad sa ating bansa o problema? Ibahagi ang iyong pananaw sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe.